Ikaapat ng Hunyo ngayong taon, pinasok ng mga kawatan ang pwesto ni Maris. Sa isang iglap, ang dalawampung libong pisong kita nila tila naglahong parang bula. Nai-report na nila ito sa mga pulis, pero hanggang ngayon, hindi pa nahuhuli ang mga suspect. Matapos ang insidente, todo na ang kanilang ginagawang pag-iingat.
Ngayon ma'am, pag-iingat na ginagawa namin is parang naka-bag na po lagi sa amin yung cash. Hawak-hawak na lang lagi kahit umihi kami, gano'n.
Ang nangyari kay Maris ay isa lamang sa isang daan at labing dalawang kasong naitala ng Baguio City Police Office mula Enero hanggang buwan ng Agosto ngayong taon. Ayon sa B C P O, tumaas ng tatlumpu't limang porsyento ang mga kaso ng nakawan sa lungsod kumpara sa walumpu't tatlong kasong naitala nila sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three.
Karamihan po ng mga theft cases natin ay na nangyayari po sa loob ng mga business establishments na kung saan limited po yung deployment ng ating personnel. Kaya doon po, so itong uh, kapag gano'n na hindi masyado nakikita yung ating personnel sa loob ng establishments, ay doon na po uh, uh, kinuha ang pagkakataon.
Mula sa mga kasong ito, walumpu't isa dito ang naaresto na ang mga suspect habang ang iba ay nananatiling under investigation. Malaking tulong ang mga C C T V sa paglutas ng ilan sa mga kaso.
Sobrang laking tulong po ng C C T V ma'am kasi, um, parang nak- nakikita ng ate ko kapag for example ngayong oras na 'to, tas alam din nila kung what time kung nangyari na yun or kung ano mang mangyari sa ano, gano'n, isang araw, gano'n po.
Pero ang problema, sa kabuoang bilang na two thousand one hundred ninety-one na establishmento sa lungsod, one thousand six hundred thirty-six lamang ang mga mayroong functional na C C T V. five hundred fifty-five sa mga ito ay walang C C T V.
Kailangan po talaga yun. And yun nga yung mga uh, nagkak- uh, nagkakandak din po tayo ng mga seminar sa mga security personnel ng mga business establishment katulad nga po ng S M. So uh, kailangan lang po namin cooperation.
Nakapaloob rin kasi ito sa City Ordinance Number eleven Series of twenty seventeen, ang mandatory na pagkakabit ng mga C C T V sa lahat ng establishmento sa lungsod.
Malaking tulong sa law enforcement agencies yan to identify the uh, suspect or the perpetrator of a crime. Pero dun sa korte, another matter yan. Kasi under the rules on electronic evidence, kailangan ma-authenticate, kailangan ma-prove kung saan galing yung source.
Para mapalakas pa ang kampanya kontra krimen, nadagdagan pa ng isang daan at walo na personnel ng B C P O para magpatrolya. Sa kabuuan, mayroon ng anim na raan at dalawamput tatlo na personnel ng Baguio City Police Office para matiyak ang seguridad ng publiko. Sa dami ng taong nakakasalamuhan natin araw-araw, kung minsan hindi natin maiwasan na tayo ay masalisihan. Kaya ang laging paalala sa atin na maging alerto at maging maingat sa lahat ng pagkakataon. Mula dito sa Session Road, Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.